Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan, paganahin ang pagiging legit na Marites, dahil papunta na tayo sa segment na kinauhumalingan at pilit niyong inuulan na Daho!
The Who!
Okay, hashtag!
Hashtag, hashtag!
Ayan.
Alog,
Alog pa mo.
Alog, alog pa more.
alog!
Ano ba yun?
Alog pa more. Ganto, ganto, ganto.
<laughs>
Ay, hindi ba ganon?
Kasi nga, itong young actor na to parang wala ba siyang pinagkakabala?
Sorry.
May project naman siya, di ba?
Busy.
Busy naman siya, pero parang hindi kumpleto ang isang araw niya o ang buhay niya pag hindi siya nakakapag-post sa kanyang mga social media account na medyo kakaiba ang mga trip, very revealing ang pagkaka-describe ng mga nakakakita sa kanya kasi nga may mga kabex pa nga tayo na nagsasabi mukhang hindi na siya nagsusuot ng underwear. <gasps> Mukhang hindi na siya nagsusuot ng kanyang pangilalim kasi every time daw na sumasayaw talagang nakikita mo may something na gumagalong-galon, umaalog-alog, tapos may kasamang dalawang ping-pong balls. <laughs>
Lato-lato.
Lato-lato
Lato-lato,
Parang
yun.
oo.
naglalato. Di dapat yun ang palang title, ano?
Luma naman.
Lato,
Lato-lato.
To.
lato.
Yes.
Yeah.
Oo, parang doon niya pinapractice. So nagtataka.
Luma-luma yung alog pa mo, ah. Wa?
O di sige na nga, lato, lato.
Lato-lato.
Baguhin na po natin. Hashtag lato,
Ang
Lato.
lato.
lato-lato.
Oo. Di ba kasi, lalo na daw
<laughs> Sabay
Okay.
po pag nakikita nyo to na half naked.
Ayan.
Walang pang itaas.
Pang-itaas.
Tapos hindi siya shorts, yung parang pajama ba? Na kunwari galing bagong gising. Kasi alam mo naman ang mga lalaki, pag bagong gising may mga hardwood na ano, no, hard deflex na mga ganon, di ba?
Nga, pakatsa-katsa yung
<laughs> Ang ganda ng pagkaano mo.
tumitili.
Parang si Mariah Carey. <laughs> So yun lang, nagtataka. Pero busy to ha, in fairness. At saka meron siyang napakaganda at napakakikay na ano, kapartner.
Kasi may papakita naman daw, kaya gano'n.
Tapos, oo nga di.
Oh, dinipensa ko raw, oh.
Alam mo, sususugan ko kasi may nagsasabi kamyas daw. Pero hindi, mukhang nga siyang ano eh, sabang-saba.
Hantayin nyo na lang, may magaganap, kaya nagpo-post.
Hindi siya kamyas. Ah, baka.
Oh.
Kasi gumaganda rin ang katawan niya. In fairness, nagkakaroon siya ng abs.
Hantayin nyo na lang yan.
Oo. ABS-CBN. Pero hindi po siya taga doon. Pero doon siya galing dati. Yun ang magandang clue na ibibigay ko sa inyo.
Ang ganda ng clue.
<laughs> Kaya hello mga kapwa Oragon.
Oh.
Ay, nasa ano?
Diyos marinabag.
Sige. <laughs>
Ang giveaway?
<laughs> At ang aking BFF dyan sa New Jersey, si Joy Yang, ang aking mga kaibigan kanegosyo. Maraming salamat sa pinadalang alam nyo na.
Alam nyo na. Uy, commission ko yun, no?
The two.
Doon sa Connecticut, si Roger Esmer at saka si Jerry De Los Cientos, of course.
<laughs>
And sa Japan, si Luidita Di Dios Katsuki, si Mayuma Katsuki. Hello, pinapahelo kay ni Dean. At sa Sydney, Australia, ang ating Jackie La Chica. Hello po.
Ay, ko walang haplo.
Ang aking BFF naman dyan sa saan na nga ba to? Sa San Francisco, si Joy Rivera. At lahat po ng mga kapwa ko Oragon. Mga Unbettable Channel subscribers, keep on subscribing and chuchuchung-chong yun na. Dr. Jessica D, Ideal Vision, alam mo niyon. Dr. Sheila and Jerry Casata, happy trip po ang mga kapamilya ko sa Faces and Curves. Yun lang. Hula na.
Okay.
Susunod, hashtag kinarir
Kinarir
Kinarir ang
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 jowa.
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 Go.
O eto na, talagang
Parang,
<laughs> Ah.
young actress to ha, as in early 20.
grabe, ginapang.
Oo. Hindi naman ganong style.
Ah, di ba?
Kinarir niya kasi bet na bet niya itong isang young actor sa kanyang katapat na network.
Ah, so hindi sila magka-network.
Hindi sila magkapareho ng network. Ang unang jowa ni young actress, iba, dun din sa katapat na network.
Uy, ang hilig niya sa ibang network, ah.
Oo.
Oo, parang namamahay na gano'n, no, sumisilip.
Oh, yun na, nangangapit bahay. Oh, so yung una niyang jowa, eh hindi pala talaga yun ang pinaka-bet niya. Ang bet niya yung jowa niya ngayon, na kinarir niya talaga para maging jowa. So in short, binreak niya yung una niya naging jowa para jowain tong jowa ngayon.
Interesado kami, Rose, paano niya kinarir?
Di ko din alam eh. Basta ang sabi sa akin kinarir dahil talaga naging jowa niya.
Talagang ano.
Pero,
Nagpa-impress siya, nagbigay ng regalo, siya nanligaw, paano?
pwede.
In-effort.
Finriendship. Oh. Pero alam nyo, hindi niya to maiya-out.
Oh.
Kahit putulan mo man to ng daliri, hindi mo mapapa-out.
Si young actress.
Si young actress na jowa niya itong young actor.
Kasi?
Ay, bawal.
O kasi magkaibang ano.
Unang-una magkaiba. Pero bukod doon, may collab team na bongga.
<clears throat>
Ah.
Itong young actress na to, na early 20s pa lang ha. At itong si young actress, hindi mo iisipin na ganito eh. Dahil sabi ko nga kanina, hindi makabasag pinggan.
Correct!
Oh, di ba hindi makabasag pinggan? Pero yun na, bet na bet niya talaga itong jowa niya sa kabilang network ng Clue.
Mm.
Hap-hap.
Nang hap-hap.
Ano nga pa?
<laughs>
<laughs> May foreign blood.
Half, ano,
Half Pinoy and hindi ko sabihin ko ano yung isang half kasi madaling
kala. Ano ah?
Half
hulaan.
Parang half, para,
American, half
Hindi, oh, ito na lang, hindi siya American.
half
British,
Hindi siya British.
boy, half girl? Baka,
Korean,
Basta yun na.
Hindi siya British, hindi American.
Japanese, ano ba?
Basta yun na. Alam niyo, nagulat ako na hanggang ngayon pala sila pa rin. So talagang bet.
Half Persian, half Persian,
Talagang beto. At malay niyo maging guest natin dito, yung young actor.
half breed. Okay naman.
Kilala ko ang young
okay.
O, bate ka
Oh, yun
actor.
na.
na. Okay, binabati ko ang aking BFF sa Australia na si Sharon at ang kanyang mga aking mga inaanak si Cheyenne at saka si Shaira.
True? <laughs>
Hello, miss ko na kayo. At kay Lenlen sa US at ang kanyang inaanak ko din na si Maya, yan. At sa mga kasama ko ngayon sa Baguio, enjoy tayo dyan ha. Sa Pamilya Santiago at sa mga Fabregas family. At happy birthday, Glenda. Yan po.
Okay.
True?
True.
True.
Sino yung pinakita mo na ano?
Na Diyos.
Okay.
Clue pa raw. Bongga na yung clue ko. Ba? Mapapagalitan yung young actress pag nalaman.
Correct.
Oh, next!
Ay, true.
Hindi nahirapan si Diego.
Friendship ko sila kasi.
Yun na. True ang ano ko
Okay.
Okay.
ha. Oo.
Oo, next, next.
Ay naman na knows.
Ay, die. <laughs> Talagang die.
Mm.
Hashtag IbaAngTama.
IbaAngTama.
Parang one-liner sa commercial ng ano.
Oo.
Oo, parang,
Totoo.
Ibang inumin to.
iba.
No, parang iba ang
Totoo.
Iba ang tama.
tama.
Totoo nga.
Diba?
Eto na nga mga kamarites. Ayan.
Oh.
Kasi may nagkwento sa akin nga, malapit na malapit kong kaibigan ito, na parang itong kanilang na-witness na kaganapan ay kanilang ikinagulat. Ang tutukuyin natin para sa hashtag IbaAngTama ay isang sikat, kilala na basketball player.
Mm.
Oh.
As in sikat na sikat?
Kilala o kilalang kilala?
Kilalang kilala ito. Kumaga hashtag Lodi.
Oo.
Oo, hashtag
Mm.
Ah, okay.
Carbon Lodi. Ganon. Oo.
Mm.
Eto na ang chika. Nag-celebrate. Oo, maaaring ito ay birthday o basta isang event. Nag-celebrate na may kinalaman doon sa sikat na manlalaro na basketballista.
Mm.
Tapos syempre, di ba, dahil nga pag ganon, uso naman yung talagang may mga lalapit din talaga sa organizer nila ng mga pa-sponsors ng ganito.
Mhm.
Rubber shoes?
Hindi rubber shoes. Pa-sponsor ng kunyari, merong mga parang kwek-kwek area, french fries area, drinks area, yung mga ganon.
Ah, okay.
Yung parang mga pika-pika sa labas bago yung mga food carts, ganyan.
Food cart, in short.
Tapos, di ba syempre, ang deal naman talaga noon, ang kapalit ay papasalamatan sila.
Mhm.
Diba?
Mm.
Ex-deal, mapasalamatan at saka makapagpa-picture man lang sila doon sa mismong nagsi-celebrate, ganyan.
Food cart, oo.
Tapos, ang kwento, nung time na nagre-request na yung mga food carts na, sir, pwede po bang pa-picture lang kami dito kasi parang in return man lang, masabi na we're part of your event, your party, ganyan-ganyan. Eh nakainom na nga daw itong si basketball player. Parang hindi, hindi, hindi pwede yan. No, ang chika. Hindi daw pinagbigyan. Kaya parang, ha? Parang ba't ganun? Eh, mabait naman to. Pero pagka may alak ng kasama, iba na ang tama. Tapos may additional pang kwento.
Ah.
Tama naman pala, iba ang tama kala ko.
Oo, iba ang tama. Correct. At may additional pang ibang kwento. Doon sa pinagganapan na event,
Dalawa 'yan?
hindi siya rin yun. Doon sa event na yun, di ba, ginanap kunyari sa sikat na events place.
<laughs> Oo.
Nag-extend na sila ng siguro mga 1 hour or 2 hours, ganon. Tapos tinatanong na yung organizer na parang, ay sir, pag-extension na po, additional na po to ng 30,000, ganyan, ganyan. Though barya lang naman sa kanya yun siguro, pero parang medyo natagalan pa ng diskusyon na, ay hindi, hindi ako magbabayad niyan, but konting extension lang, niyo pagbigyan, ganyan, ganyan, ganyan.
Bago ano? Oh.
Ay sir, lagpas na po kasi talaga dun sa hour, kaya additional 30.
Oras, oh.
Kaya hashtag parang, ba't ganun, nakainom, nag-iba yon tama.
Ganon. Clue, sikat siya.
Sikat na sikat.
Sikat na sikat at galing din siya sa sikat na team.
Alam mo,
Yun na.
Parang,
ang alam ko, kaya recent lang ba yan?
Oo, parang recent lang siya.
Oo, kasi nagtutour sila eh.
Parang alam ko, basta yun yung kwento.
Naglalaro sila sa iba-ibang bansa eh.
Correct. Basta yun ang kwento sa atin.
July.
Correct. Kaya tinatanong tuloy ng mga tao kung dahil lang ba yun sa dala ng alak. Kasi ang chika naman nga ng mga organizer doon, parang okay naman siya pag hindi nakainom.
Mm.
So kaya hashtag iba ang tama.
Pero alam ko, umiinom pero hindi siya ganun nalalasing eh kasi bawal. Pero dahil sa kunikwento mo, why not?
Correct. At batiin natin ang mga taga Hermes Salon sa University Tower
Oo.
okay.
2 sa mga clients namin. Thank you so much. 10 a.m. to 9 p.m. po yan sa may Galicia Street. Ang Yam-O sa loob po ng Babetaiti sa La Salle Branch, sa SM na Manila, SM San Lazaro, SM North EDSA Annex. At syempre, ang Oasis Dental Care ni Doc Yea de la Peña and Tita Nina de la Peña at ang Beauty Derm by Mami Raytan. Ang bongga ni Mami Ray. Kasi nagbenta siya ng mga pre-loved branded clothes niya. Tapos yung kikitain, dinonate niya. Yesterday nakita ko na yung mga isang truck ng bigas niya sa mga naapektuhan sa Ilocos.
Santrack, bongga.
Yes, ng bigas. Totoo.
Dito, naapektuhan rin naman tayo, di ba?
Sa BGC.
Ano, parang nakapagpadala naman na siya ng mga <laughs> pag-gift packs para
Oo.
Pang 14th anniversary.
sa kanilang 14th anniversary. Meron kaming gaganapin na franchisee or Beauty Derm Ball. Yes.
Ay, taray.
Okay.
Albog.
Oh.
Thank you!
Next! Ay, ano na?
Oh, ako na.
Buyangyang.
Diba?
Ano ba yan?
Hashtag buyangyang. Para lang bulang lang. <laughs>
<laughs> Heto na nga kamarites.
Oh.
Dala-dala pa rin ng isang, ano na ngayon, dati young actor siya, pero ngayon junior actor na.
Yung actress na? At <laughs>
Hindi.
Ano na?
<laughs> Junior, ano na siya, junior, kasi hindi pa naman siya senior, di ba?
ah, okay.
Dahil yung young pa siya, mahilig pa siyang ano, magsi-CR, pag mahilig siya sa inuman, tapos pag ano, inuman, pumunta sa CR, nagbubuyang-yang. Pag wala, hindi pa uso mga cubicle, di ba?
Oh.
Tapos, ano ba yun?
Di ba? Tapos na talaga pag nag-CR siya, nakalabas lang talaga. Parang take it, gano'n.
Ah. May papakita naman.
Take it, take it. Oo, hindi na masyado. Kala nung ano, <laughs> noon yun na, ngayon ano na siya, junior,
Hindi, tinitingnan ko lang kung ganito.
Ano ibig sabihin ng junior?
ganun pa rin pala siya.
Mga ilang taon yan?
Mga 20s, mid-20s.
Siguro mga almost 40s na siguro.
Ay, junior pa ba ang 40s? Ano ba?
Junior ba? Hindi, mga 30 siguro.
Hindi na yan junior!
Basta matanda, mas matanda.
Ano ba? Sabi ko pa naman 20s, mid-20s.
Oo.
Akala ko 20 something.
Oo nga, yun ang junior.
Eh, sa akin junior pa yun eh.
Kakaloka.
Bakit ba?
Kaloka ang <laughs> junior pa sa kanyang
Huwag mo sana pakialamera, ah.
Hindi nga
40s?
Ayun nga ka.
kayo pumayag sa akin na young actress ay eh.
So, tapos ito, Junior 40.
Late 20 plus, di ba? Di kayo pumayag, ah.
Oo, di ba? Junior, hindi naman.
Wala pang asawa yan si Junior?
Meron na, may anak na nga aktor eh. Di ba? Kaya gano'n, dala-dala pa rin niya ugali niya pag nagsi-CR siya.
Ah. Ay, kasi action star siya.
Hindi rin.
Ang mga action star, ganun magbuyangyang eh.
Basta ano, oo, basta wala silang pakialam.
O, di mo lang pakialam.
Ganun pa rin, dala-dala pa rin yun na.
Ano clue? Ano clue?
Basta may anak siya.
Na artista din.
<laughs> Artista rin.
Ay!
<laughs> Basta,
Na lalaki. Oo.
andali, happy birthday <laughs> Oliver Gia sa August 12.
Sandali. Yung pangalan niya initial, Junior din.
Hindi man junior, oo, hindi junior.
Yun na, naisip ko.
Basta
Si ano to?
Oo. O di si ano?
may anak siyang ano. Mamaya, babati muna ako kay Oliver Gia, birthday sa August 12, kay Raman Alcoran Junior sa August
Tingin ko. Hindi. Ay, oo, yan. Oo.
Mm-mm.
Tingin ko rin.
18. Happy birthday sa panganay ni Albert, si Nico Punsalan.
Happy birthday,
At saka
Hi!
Nico!
inabati ko sa taga-Cabagan Isabela, si J. Mar na nagluto sa amin ng pagkain.
Tama to, Dean?
Sino yan?
Oo.
Mm-mm.
Ha?
Hindi niya mabasa, malabo mata niya. Sabihin ko na lang, basahin ko.
<laughs> Hindi yan.
Tama.
Ay,
Ay, hindi yan.
Hindi yan.
hindi ah.
Wala, may actor nga rin anak niya, di
Wala, hindi.
Ay, aktor nga.
ba?
Eh, ang daming anak nito eh.
Actress yung anak yan, di ba?
Oo nga naman.
Oo.
O di si ano?
Eh di, sabihin na natin, maglabasan na tayo.
Ikaw na.
<laughs>
Oo.
<laughs>
Yung Batang Freedom Society, abangan nyo next project namin.
Feeling ko.
Salamat sa uli sa taga-Cabagan Isabela.
Matanda na yan eh.
Matanda na yan?
Hindi na junior, hindi na 40s yan, no?
Okay. Ano mga Marites, hula-hula na! Yan po ang do mula sa Marites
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 University!
University!
University!